Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kapitulo anim, versikulo labing dalawa hanggang labing anim. Ngayon ay araw ng kapistahan ni San Simon at San Judas Tadeo, dalawang apostol na pinili ni Hesukristo. Sila ay kabilang sa labindalawa. At ito ang nilalaman ng ating ebanghelyo ngayon. At sinasabi sa mabuting balita na nung panahong na iyon, umakyat si Jesus sa isang bundok, bundok at magdamag na nanalangin sa Diyos. At kinaumagahan, tinawag niya ang kanyang mga alagad. Pumili siya sa kanila ng labindalawa at sila'y tinawag niyang mga apostol. Sila ay sina Simon na pinangalanan niyang Pedro, si Andres na kapatid nito, sina Santiago at Juan, Felipe, Bartolome, Mateo, Tomas, Santiago anak ni Alfeo, si Simon na makabayan, si Judas na anak ni Santiago, at si Judas Iscariote na naging taksil. At sa ebanghelyong ito, makikita natin na maraming sumusunod kay Hesukristo. At sila ay tinatawag na mga alagad. Ngunit sa mga sumusunod na alagad, siya ay pumili ng labindalawa na tinawag na apostol. Ang apostol, ang ibig sabihin ay isinugo. At kasama sa labindalawang apostol ay si Simon na tinatawag na Cananeo o Simon na Makabayan. Siya ay kasama sa isang grupo na tinatawag na Zealot. Sila ay yung mga rebelde, patagong gumagawa ng karahasan laban sa mga mananakop na Romano. Ang ibig sabihin, si Simon sa buong buhay niya, ang sagot niya sa bawat suliranin ay karahasan. Kailangang pabagsakin ang kaaway, pabagsakin ang kalaban. Si Judas Tadeo naman, ang ibig sabihin ng kanyang pangalan, Tadeo, ay malakas ang loob.
At si Judas Tadeo ay patron ng mga sitwasyon na wala ng pag-asa, ng mga taong desperado. Siya ang tinatawag sapagkat ayon sa tradisyon, si San Judas Tadeo ang sumulat ng isang maiksing liham na nasa Bagong Tipan, ang sulat ni San Judas. At kung babasahin natin ang liham na iyon, makikita natin kung paano niya hinaharap, kung paano siya nagpapahayag ng salita ng Diyos sa gitna ng napakaraming suliranin, ng mga sitwasyong mabibigat. At kaya nga maaari nating sabihin na si San Judas Tadeo ay malakas ang loob. Hindi siya natitinag sa harapan ng maraming mga bagay na masasama, madidilim, mabibigat, masasakit na nangyayari sa kanyang buhay. Dalawang uri ng tao, si Simon at si San Judas Tadeo. Isang tao na ang sagot sa suliranin sa buhay ay karahasan, at isang tao naman na ang sagot sa mga pangyayari sa buhay ay lakas ng loob dahil sa paniniwala na lahat ay magiging mabuti rin. Kung may gabi ay may araw, kung may bagyo ay mayroong katahimikan. Ngunit magkaiba man ang kanilang kasaysayan, dalawang tao na magkaiba ang pinanggalingan, magkaiba ang laman ng isip, magkaiba ang laman ng kalooban, sila ay naging isa. Noong manalangin si Jesucristo buong magdamag, pinanalangin niya ang bawat isa. Pinanalangin niya si Simon at si San Judas Tadeo. At sa pananalangin na yon, sila ay napili na isugo upang ipahayag ang mabuting balita. At nung sila ay naging mga apostol, isinugo ng Panginoon, nag-iba ang lahat. Si Simon, na noon ang tanging sagot ay karahasan, naunawaan niya na ang sagot sa lahat ng suliranin sa buhay ay hindi wasakin ang kaaway. Kung hindi mahalin ang kaaway, ipanalangin ang umuusig. Sapagkat ito ang tanging ipinapahayag ni Jesucristo. Si San Judas naman, San Judas Tadeo, ang kanyang lakas ng loob ay nagkaroon ng ibang dimensyon o ibang kaliwanagan, sapagkat ang kanyang lakas ng loob ngayon ay nakasalig na sa kapangyarihan ng Panginoon. Alam niyang magiging mabuti ang lahat, matatapos ang mga suliranin, Magwawakas ang mga dalamhati, hindi dahil ayun ang takbo ng panahon o ayun ang dapat mangyari, kung hindi mangyayari ang mga mabubuting bagay na iyon dahil sa pananampalataya kay Hesukristong Anak ng Diyos. Kaya nga sa araw na ito, tayo rin ay tinatawagan. Totoo, tayo ay mula sa iba't ibang kasaysayan, may iba't ibang kaisipan, may iba't ibang laman na kalooban, may iba't ibang nais abutin sa buhay, may mga iba't ibang ninanais na mangyari sa ating buhay, may iba't ibang kasaysayang nais paglakbayan. Ngunit sa araw na ito, sinasabi sa atin ni Hesukristo, nanalangin ako buong magdamag. Sa pananalangin na yon, nasa isip at nasa puso ko ang pangalan mo, upang ikaw ay piliin ko at isugo na magpahayag ng mabuting balita. At ang pagpapahayag ng mabuting balita ay isa rin lamang ang sinasabi. Ang sagot sa lahat ay tanging ang pag-ibig ng Diyos. Ang sagot sa lahat ay tanging ang pananampalataya sa Diyos na nagmamahal. Kaya nga sa araw na ito, tayo rin ay isinusugo. Ipahayag hindi kung ano ang damdamin o kaisipan natin. Ipahayag kung ano ang damdamin, ang nasa puso at nasa isip ng ating Panginoong Hesukristo. At ito ang pagpapahayag ng walang hanggan at napakadakilang pagmamahal ng Panginoon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.